Malaki ang ibinaba ng bilang ng mga nahuhuling motorista na iligal na dumadaan sa EDSA bus lane nitong Lunes ng rush hours. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, nasa higit dalawampung motorista lang ang kanilang nahuli kumpara sa higit anim na po ng mga nakaraang araw. Sabi ni M M D A Assistant Secretary David Angelo Vargas, natuto na raw ang mga motorista.
Dalawang beses tayong pumasok sa bus lane from uh, northbound to southbound parehas. Uh, around tatlong sasakyan tayo at uh, mabagal tayong pumasok sa bus lane. Walang motoristang sumunod sa likod natin. Dalawang beses po natin ginawa yan ngayong umaga at uh, nakakatuwa na unti-unting natututo ang ating mga motorista dito sa Batas Trapiko sa Metro Manila.
Paliwanag ni Vargas na isa sa mga dahilan kaya natuto na ang mga motorista ay dahil sa kada araw na operasyon ng M M D A. Epektibo rin aniya ang mas mataas na multang ipinapataw laban sa mga lumalabag sa bus lane ordinance.
Uh, mabigat na sa bulsa yung fines natin at uh, sigurado mararamdaman kapag ka ikaw ay uh, nag-violate ng traffic regulations.
Samantala, kasabay ng inaasahang pagbigat ng daloy ng trapiko sa mga pangunahing kalsada ngayong holiday season, may paalala ang M M D A sa mga motorista.
Huwag nyo nang sabayan yung Christmas uh, rush natin. Kung kaya nyong mamili ng mas maaga, uh, please do so. And uh, pagsabay-sabayin nyo na po yung lakad ninyo. Dahil we're expecting twenty percent increase this Christmas seasons ng uh, volume ng traffic.
Mas paiigtingin naman ng M M D A ang kanilang operasyon sa Mabuhay Lanes laban sa mga nag-i-illegal parking. Nagsisilbing alternatibong ruta ang Mabuhay Lanes para sa mga motoristang ayaw makipagsiksikan sa mabigat na trapiko sa EDSA. Para sa Diyos at sa Pilipinas Kumahal, ako si Jayson Rubrico, S M nine News.
Samantala, posibleng ipatupad raw ang taas pasahe sa M R T three sa unang kwarter o pagsisimula ng ikalawang quarter ng twenty twenty-four ayon sa D O T R. Si Jayson Rubrico muli sa report.
Asahan daw ang posibleng pagtaas ng pamasahe sa M R T three sa twenty twenty-four. Muli kasing maghahain ng panibagong petisyon ang M R T three sa linggong ito. Una nang nagsumite ng petisyon ang pamunuan ng nasabing rail system para sa taas pasahe noong Enero ng twenty twenty-three, pero hindi ito naaprubahan dahil sa ilang technicalities. Sa ikalawang petisyon ng M R T three, mula thirteen pesos magiging sixteen pesos na ang minimum fare habang tataas naman sa thirty-four pesos ang bayad mula North Avenue hanggang Taft Avenue Station. Paliwanag ni Transport Assistant Secretary for Railways at M R T three O I C General Manager Georgette Aquino kung bakit kinakailangang magtaas ng pasahe ay dahil hindi kasi sasapat ang kinikita ng M R T three.
Despite the increase in ridership at revenue, meron pa rin tayong uh, around six point two billion na kakulangan or deficit. So ano po ba ang ibig sabihin nun, no? Uh, ang, pama- ang dapat na pasahe ng bawat pasahero ng M R T three dulo sa dulo ay, meaning North Avenue to Taft Avenue, ay dapat nasa sixty-nine pesos, no? At ang binabayaran lamang ng bawat pasahero ay twenty-eight pesos. So ito ay um, may kakulangan na forty-one pesos kada pasahero.
Sabi pa ni Aquino na layon ng taas pasahe na mas pabutihin pa ang serbisyo ng M R T three sa mga commuter. Bukod dito, magre-resulta rin ani ito sa mas maliit na subsidiya na ibibigay ng gobyerno para sa M R T three.
Ngayon, kung kami ay makakapagtaas ng um, pasahe, ang subsidy na aming hihingin ay magiging mas mababa. So ito ang ngayon ay magagamit sa iba pang mga proyekto na pre- pwedeng uh, mapakinabangan din ng ating mga kapwa Pilipino.
Sa ngayon, kumpiyansa ang pamunuan ng M R T three na maaaprubahan na ang panibagong petisyon para sa taas pasahe. Lalo na ngayon na may komento na ito mula sa L T F R B, Commission on Audit at National Economic and Development Authority. Kung maaaprubahan, posibleng ipatupad ang taas pasahe sa M R T three sa Marso o Abril ng twenty twenty-four. twenty fifteen pa huling nagkaroon ng taas pasahe sa nasabing railway.